Pag-uulat mula naman sa himpilan ng D Z S B, ang Spirit F M, C M N Calapan, Oriental, Mindoro.
C M N Live Nationwide.
Dennis Nebrejo, magandang araw sa iyo.
Magandang araw kasamang Ariel, magandang araw Calapan City, Oriental Mindoro, magandang araw Pilipinas. Pinangunahan ng Presidential Communications Office sa pamamagitan ng Philippine Information Agency Mimaropa ang paglulunsad ng First Nationwide Synchronized Weekly Forum na Kapihan sa Bagong Pilipinas kamakailan na ginanap sa Department of Public Works and Highways Mindoro Oriental District Engineering Office sa Barangay Masipit, Lungsod ng Calapan. Ang Kapihan sa Bagong Pilipinas ay isang press conference na ang layunin at plataporma ng aktibidad ay ilahad ang mga programa ng mga ahensya ng pamahalaan o departamento, serbisyo, proyekto at polisiya. Unang isinalang sa unang yugto ng D P W H Mimaropa na siyang responsable sa mga pangunahin at malalaking infrastruktura at public works projects. Sinabi ni D P W H Mimaropa Regional Director, Engineer Gerald Pacanan, na patuloy ang mga programang pang-imprastruktura sa buong rehiyon at kanya ring pinaliwanag na ang sakop ng mga proyekto ng tanggapan ng rehiyon at distrito ay may limitasyon ng mga pondo na nakalaan para sa isang proyekto. Dagdag pa ni Pacanan, nasa fifty-nine billion pesos ang nakalaan para sa nine hundred ninety-three projects sa buong rehiyon para sa taong twenty twenty-four. Sa ulat ng D P W H, pinaglaanan nila ng thirty-six point nine billion pesos ang regional office para sa dalawang daan at labindalawang proyekto sa ilalim ng twenty twenty-four General Appropriations Act o G A A. At yan ang pinakahuling balita sa mga oras na to. Mula sa Calapan City, Oriental Mindoro, ako si Dennis Nebrejo ng C M N one oh four point one Spirit F M, Calapan City, nagulat na live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Dennis Nebrejo, mula po naman sa himpilan ng D Z S B, ang Spirit F M, C M N Calapan, Oriental, Mindoro.